Ano yung sinabi sa'yo? Sino muna nagsabi sa'yo?
Si brother.
Ah.
Sinabi ni brother na wag daw lalabas sa gabi dahil pag malayo, pag 12, pag wala ng tao sa labas, makakakita ka ng elepante, gagamitin niya yung ilong niya pag pampalo sa sasakyan at motor.
Mm. Mm.
Yan.
Natatakot ka na?
Ayoko na lumabas sa gabi.
Mm. Bakit ka natatakot?
Ayoko.
Totoo ba yan? O kathang isip lang?
Hindi. Nung pumunta sila ng
Sa tingin mo, merong elepante talaga sa labas? Sa tingin mo, magkakaroon ng elepante sa labas? Hindi, anak. Nasa city tayo. Paano makakalabas yung elepante?
I mean, pag malayo. Pag nakadaan ka sa jungle, di ba meron elepante?
Depende, kasi sa Pilipinas wala namang galang elepante.
Bakit?
Kasi hinuhuli, tapos nilalagay sa zoo.
Ha?
Hinuhuli.
Saan nila nilalagay?
Sa zoo.
Kaso wala dun eh.
Eh, namatay ni elepante dun eh. Hindi totoo yun, anak. Kaya huwag ka matakot.
Sa jungle.
Pero dapat matulog na maaga para hindi lumabas ang mata. Diba? Kasi pag napupuyat, lumalabas yung mata.
Pwede kitang kainin habang natutulog.
Yung eye bags lumiitim, ito lumalalim, kaya lalabas yung mata.
Okay.
Lalaki yung mata mo kasi malaki na yung eye bags. Gets mo na? Kaya dati hindi nagpupuyat yung bata. Pawi!
Bawal magpuyat.